We Can Duet! Programang hatid ay kwentong buhay na puno ng inspirasyon at aral mula sa ating mga kababayan worldwide. We Can Duet! Dito lang sa inyong 702 DZAS FEBC Radyo TV.
And from Southern California, the Far East Broadcasting Company presents We Can Do It!
Can do it.
Talaga naman pag sinabi natin we can do it, hindi mo pwede sabihin na malamya. Kinakailangan talaga may puwersa sapagkat sa tulong at biyaya ng Panginoon, anuman ang ating sitwasyon, kakayanin, kakayanin natin. Tulad ni Kuya Manny. Kamusta ka po, Ate Maru? Kamusta ka po?
Ay nako, napakabait ng ating Panginoon, no?
Amen.
We have to face some challenges, ups and down sa ating buhay, but what a promise, we can do it through Christ who gives us strength.
At sino walang problema, sino walang pinagdadaanan, lahat tayo, malaki o
Naku.
Yeah.
<clears throat>
maliit, kahit sino ka, lagi may problema sa buhay, kaalakbay na ng buhay yan. Pero sa tulong ng Panginoon, lagi natin kakayanin yan. At huling araw na ng buwan ng Mayo at papasok na tayo sa Hunyo. Sa Pilipinas, medyo mainit-init na. Pero sa Estados Unidos, lalo kila Kuya Manny, New Jersey, medyo malamig-lamig pa rin. Kaya kaming mga nasa Estados Unidos ay nagpupugay sa inyo sa Pilipinas, ang mga nasa Mindanao, nasa Luzon, nawa ay magkaroon kayo ng mabuting klima sa kabila po ng kainitan. Tuwan-tuwa ako na marinig si Kuya Manny last Saturday sa ating program. At muli nating ibalik sa ating programa ang ating Kuya Manny, Pastor Manny Francia. Praise the Lord!
<clears throat>
<laughs>
Yep.
Praise God. <laughs>
Oh, mhm. So, Kuya Manny, your ministry is very, very special. At I've heard sa Philippines na mayroon na ring choir ng ukulele, di ba?
Oh,
Ito na.
Yeah.
wow.
So, and then this is kasi very handy ang instruments. You can carry it with you. Parang handbag <laughs> lang siya.
Yeah.
You can go anywhere and then you can sing right away, no? Napakaganda ng ministry ninyo at ginagamit ito sa mga churches. In fact, how I wish I could do it also because I also play a little bit of ukulele. So, sana sa church namin makapag-umpisa din ako <laughs> ng ganong ministry.
Oh. Kuya Manny, nakita ko po may strap ka. Yan po ba ang strap ng ukulele mo po?
Yeah, oh, isa itong strap ng ukulele kasi ang gamit ko ay yung pinakamaliit na ukulele, ang tawag dito ay soprano.
Oh, apat yan di po ba? May soprano, tenor, concert, at baritone.
Oh, baritone.
Ukulele, ano po?
Pero yung baritone po, ano na yun eh, tune na yun ng guitar. Pero considered na one of the sizes ng ukulele, baritone.
Ha, ayun. Ayun. Opo. Patingin nga po ng ukulele ninyo, pakitaas nga po.
Ganda
Ang ganda. May tuner na kayo, ano po, nakakabit na.
Yeah, meron tuner.
So, Kala.
Importante po yan, Pastor.
Opo.
Kasi kahit gaano kaganda ang boses mo, kung wala sa tono ang ukulele, can you imagine?
<laughs>
<laughs> Kaya dapat nasa tono muna bago kaskasin.
Aba. <laughs> Siyempre po. <laughs> Hindi naman maaaring apinado boses mo, hindi naman ukulele mo eh. Wala sa tono, ano po.
Mm-hmm.
Napakaganda ng inyong ukulele. Tsaka nakikita ko po yung fretboard, talagang gamit na gamit. Karamihan sa mga fretboard na ukulele eh. Hindi masyado gamit eh.
Oh, totoo po yan. <laughs>
Mukha lagi nyo kalaguyo araw at gabi ang ukulele nyo, ano po?
Katabi ko pa dito sa pagtulog.
<laughs>
Talaga naman, talaga naman. Praise the Lord.
Alam mo to si Kuya Dave, marunong to, ang galing-galing to maggitara. Ito, kaya siguro one time magkaroon tayo ng ukulele, gitara.
Opo. Lalo na, mas gusto ko tugtugin yung gitara yung walang kwerdas, mas napatutunog ko.
Ba?
<laughs>
<laughs> Natawa ulit si Kuya Manny. <laughs>
Anyway, Kuya Manny, we are so blessed dito sa iyong pinag-ano na ministry, no? Ukulele. And then a lot of people, I think, have been challenged, and a lot of churches, yung church na inumpisahan mo ito, where was this? And then ito ba ay nanganak? Nanganak itong ministry na ito sa ibang churches? So, papaano ba china-challenge yung mga players ninyo sa church?
Okay, <clears throat> noong pong nasa Pilipinas pa ako, kahit nung doon sa local church sa pinupuntahan ko sa Manila, ay may mga tinuro na ako doon ng ukulele. So, kasi ang kagandahan sa ukulele, meron itong tinatawag na HUV. Alam niyo ho ba yung HUV?
Hindi po.
Oh, ang HIV, alam natin yan.
Opo.
Hair is vanishing.
<laughs>
<laughs> Ang ukulele, meron din HUV.
Ano po iyon?
Ang ibig sabihin ng HUV, Happy Ukulele Virus.
Oh!
Oo.
Yeah, kasi, nako, kaya kapag napakinggan ito, maraming na agad na attract.
<laughs>
Kasi nga, pero cute, napakaliit lang na instrumento, di pati yung tumutugtog, nagiging cute na rin. <laughs> Kaya minsan pag may mga nagtatanong, madali lang ba yung tugtugin? Ang sinasabi ko, kung interesado kayong matuto, walang magiging imposible.
Opo.
O kaya minsan, pag nasa park ako, doon sa Manila, meron akong extra ukulele na dala. Kasi ina-anticipate ko na na merong lalapit at ganun talaga nangyayari, may lumalapit. Para bang, sabi ng iba, nagkakapalmuks na lang po ako. Pero kasi, ang ganda kasi ng tunog ng instrumento niya. Ano ang tawag dyan? Hindi naman yan violin.
Mhm.
So, pag sa ganong pag-uusap, nakaka-share ako nakakapagturo ako kahit lang mga 10 to 15 minutes.
Oo, oo.
Kaya naalala ko yung isang music store sa Makati noon, lumaki ang kita. <laughs>
Mhm. <laughs>
Dahil doon ko ini-endorse, sabi ko, pumunta ka sa music store na ito, banggitin niyo yung pangalan ko para mabigyan kayo ng discount.
Hmm. Oh.
Yan. Kaya doon din po ako nagsimula nang meron nagtanong doon sa music store na kung meron daw nagtuturo ng ukulele. It so happened na andun ako.
Mhm.
Tinawag ako tapos nag-usap kami. Ang sabi niya, ako kasi gusto ko ring matuto at saka yung anak ko. O sige, ganun po.
Mm.
So to cut the story short, ang naging usapan namin, pupunta ako sa bahay nila para magturo. Alam niyo po, naturuan ko yung buong pamilya. Very humble.
Hmm.
And then, siguro mga after few months, sabi sa akin, Sir Manny, gusto ka raw makausap ng principal ng Jose Rizal University Elementary
Hmm.
Hmm.
Division. Sabi ko, bakit po? Ay, interesado sa ukulele. O sabi ko, sige po, kailan? Appointment. So, pumunta ako. Alam niyo ho, nung kinausap ko yung principal, sabi ko, tinanong ko, Ma'am, saan ho rito nagtatrabaho si Vince? Yung pong tinuruan ko.
Hmm. Mhm.
Sabi niya, sino hong Vince? Si Vince, nalimutan ko lang yung apelyido, pero sabi niya, Sir Manny, hindi niyo ba alam?
Mhm.
Sabi ko na hindi ko alam. Siya po yung president nitong university.
Oh, wow.
Oh. Mhm.
Siya yung president, very humble. So, ang nangyari,
Hmm.
Nagturo po ako doon.
Hmm.
I started with 11 or 12 kids, mga ages 8 to 12.
Hmm.
So nagturo po ako doon. Well, binayaran naman ako. Pero I was so excited. At alam niyo po yung pito ay yung 11 na yon, tamang-tama, a year before, months before na papunta na ako dito sa New Jersey. Nakapagturo ako, ngayon po, nagtuloy-tuloy yun. Kaya na, Ate Maro, nakita mo yung picture na yung napakaraming mga estudyante. Sila na po yun.
Hmm, mm.
More than 100 kids playing the ukulele.
Mm.
Doon po yun sa school. Pero sa church, nag-create din po ako ng ukulele praise team. Hanggang sa makarating ako dito sa US, sa New Jersey, meron akong dalawang churches na tinuruan para magkaroon ng ukulele praise team.
Wow.
Oo, mhm.
Wow.
Mm.
Wow. Napakagandang ministry niyan. Tsaka, una, mas madaling tugtugin yan kaysa sa gitara. Mas madaling matutuhan.
Oh, totoo po, totoo.
At napaka kakaiba, unique yung tunog na ukulele. Napakatamis sa tenga, hindi siya shrill. At isa pa, talagang pati mga bata, pati mga kabataan, pwede tumugtog yan. At pati din naman yung mga matatandang katulad ko, ay
<chuckles>
<laughs> Ay, Pastor, alam niyo po ano, ang pinakabata na naturuan ko, 4 years old.
nakakatugtog pa rin niya. Wow!
That was in 2010, nung nasa Pilipinas pa ako.
Opo, opo.
Nung matuto siya, parati siyang pinatutugtog kapag may school program.
Hmm.
Napakagaling na nung batang yon. Tapos dito naman po, nagkaroon din ako ng estudyante rito, ukulele student.
Opo.
She's already 76 years old.
Oo.
Aba, hindi na kami naglalayo ng edad, ah.
76
Opo. Talaga naman.
<laughs> Oh, wow.
Mula edad 4 hanggang edad 76, ano po?
is a ace.
Talaga naman. Kuya Manny, paano ka po nagkahilig sa ukulele? Hindi ko po naitanong sa iyo. Ikaw po ba gitarista dati? Nag-switch ka sa ukulele o diyan ka na po talaga nagsimula?
Ganito po, yung father ko, gitarista.
Ayun.
In-encourage niya ako na maggitara when I was 7 years old. Pero, nung sinubukan kong maggitara, nabasag ko po yung gitara dahil sa laki.
<laughs>
So ang ginawa ng father ko, nirepair niya yung gitara, tapos binilhan niya ako ng ukulele. Ang sabi, o ito, palagay ko hindi mo na ito mababasag.
Ayun.
Ingatan mo yan. So naging blessing po yun sa akin. Natuto ako, pero dahil walang masyadong bata na nagyuukulele noon, that was in the late 60s,
Hmm.
Opo.
Mm.
tinuloy ko yung pagigitara. Pero parang bumalik yung pag-ibig ko sa <laughs> ukulele mga around ano na, mga ano ba yun?
Ayun.
Mga early 2000.
Opo, opo.
Doon po uli nagbalik. Kaya hanggang ngayon, talagang ukulele. Kaya ang tawag sa akin po, pag may ukulele akong mga bulilit, ang tawag ko sa kanila, ukulilits.
Opo.
Ay, may nagsabi ba naman, ay di kayo ang ukulolo namin.
<laughs> <laughs> Magaling si Kuya Manny sa tinatawag na play with words, ano po.
Oo.
At nakakatuwa. Maya-maya, pakinggan natin isa sa mga recordings mo, Kuya. Kasi last Saturday, no po, sinubukan natin kumanta si Kuya Manny. Eh, siyempre tumutukol dahil sa mga mikropono natin, lalo pa sa cellphone, eh, limitado eh.
Oh.
Pero may ginawa recording si Kuya Manny, kaya papapakinggan natin mamaya. Bago natin puntahan yung Kuya Manny, saang bahagi ka po ng New Jersey naroroon?
Dito po ako sa Union.
Okay.
Union, New Jersey. Malapit na sa New York, at least mga 45 minutes lang New York na.
Opo. Eh, siyempre, mga tagapakinig natin manonood, karamihan Pilipinas, ano po. Ang USA parang steak eh, ganun eh, pareha ba, ano po, yung ganito ang shape niya.
Mm.
Nasa West Coast kami na Ate Maru, California, narito po yan. Kaya kami bahagi ng kanlurang Estados Unidos. Ang Kuya Manny naman po ay nasa bahaging silangang Estados Unidos.
Eastern. Mm-hmm.
Estado ng New Jersey, malapit na po sa New York. Kaya ang totoo po niyan, ang pagitan po ng oras namin nila Kuya Manny at kami po dito ay 3 oras. Kaya kung alas 12 dito, alas 3 na po sa kanila. Ganun po talaga kalayo ang pagitan namin pagdating sa distansya.
Mm-hmm.
Pero wala na mamagitan pagdating sa ating pag-abot sa mga tagapakinig natin. Nakakatuwa ang iyong gawain. Ano, may pamilya ka na po ba, Kuya Manny?
Meron po akong pamilya na meron akong tatlong anak na nasa Pilipinas.
Ayun, opo.
Pero po ang asawa ko, ukulele.
Talaga naman.
<laughs>
<laughs> Nag-iisa ka po ba dyan sa inyo sa New Jersey ngayon?
Nag-iisa po ako dito. Nagre-rent lang ako ng isang room.
Opo. Eh, yung tenant, yung landlord mo dyan, pag narinig yung ukulele mo, eh baka hindi ka na pagbayarin.
Hindi po, kaya nga po ako nagkaroon ng nakatira dito dahil naging estudyante ko yung mag-asawa.
Oh, wow.
Ayun. Opo.
Mm-hmm.
Ang galing naman nun. Kaya tinan mo, no, Kuya Manny, kahit na natatandaan yun isang linggo ang testimony ni Kuya Manny, eh, siya ay tinanggal sa trabaho pero alam natin ibabalik ito ng Panginoon. Pero hindi siya pinababayaan ng Panginoon.
Yeah.
Meron siyang lugar na tinutuluyan, may bubong na nasisilungan, may pagkain na kakain.
Amen.
Ito ang pangako ng Panginoon, hindi niya tayo pababayaan. Basta tulad ng awit nga ni Bill Withers na Lean on Me, lagi tayong manalig at lagi tayong sumalalay sa Panginoon sapagkat wala na pinakamatibay pa na maaari natin sandigan maliban sa ating Panginoon. Ate Maru, excited ako lagi sa announcements mo. Tapos paki-introduce mo po yung recording ng Kuya Manny. Sige po.
Okay, ang ating programang We Can Duet, mga kaibigan, ay napapakinggan ito sa FEBC Radio TV at napapanood din sa Facebook Live at sa YouTube channel ng 702 DZAS FEBC Radio TV. At ganoon din ang ating mga kasimanwa dira sa Koronadal, South Cotabato, kag siguro sa ibang panga lugar, mga sa Iloilo, kung ara kamo da nga nagapamati sa YouTube o naga-watch kamo ba, welcome gid sa amon nga program. Just say hi to us also, okay? Kami po ay mapapakinggan sa DXKI 1062 Koronadal, South Cotabato every Wednesday po, tuwing Miyerkules, alas 5 ng alas 5:30. Okay, so alam nyo, excited nung nadinig ko itong composition ni Brother Manny, very cute at saka nakakatawa.
<laughs>
Nakakatawa.
<laughs>
<laughs> Mayroong comedy na konti. So, pakinggan po natin ito, ang solo ukulele o ukulele <laughs> ni Brother Manny Francia.
Okay. Kuya Phil, paki-include na lang po yung recording ni Kuya Manny. So, meron tayong 2 minutes.
Okay.
Pagbalik natin, 2 minutes na lang, ano po, para mag-tail end na nito. Kaya, Ate Maru, ikaw na po ang mag-recognize yung recording ni Kuya Manny and then yung extra mo, and then we'll do the We Can Duet. So, here it is. 3, 2, 1. Ate Maru.
Okay, maraming maraming salamat Kuya Manny Francia at sa sariling composition.
Ganda, ganda.
Mm-hmm.
Nakikinig kami ay nag-i-smile kami. <laughs>
<laughs> <laughs>
Ganda, no? Kasi nakikinig ka, you listen to the lyrics, pero maganda talaga po. Nakakatuwa. Kaya kami naman ay pansamantalang magpapaalam dito sa ating program. We'll have more of the best programs na we can ever think of dito po sa ating programang We Can Duet. So, kami po ay pansamantalang magpapaalam, si Ate Maru Cepeda Javier kasama si
Dave Marcelo po, kinakatawan ko ang ating Kuya Felix Manny Francia, Ukulele King. <laughs> At salamat sa kanyang ministry. Tandaan ninyo, tulad ni Kuya Manny, marami man ang ating pinagdadaanan sa buhay, pwede tayo manandigan sa ating Panginoon, sumandig tayo sa Panginoon, lean on Him. Ano man ang ating problema sa buhay, kakayanin natin yan. Sabi ni St. Paul, I can do all things through Christ who strengthens me. Kaya sa pagtatapas namin ng aming palatuntunan, tandaan natin, pagkasama natin ang Panginoon, sabay-sabay, Kuya Manny, Ate Maru, sa tulong ng Panginoon, ano man ang ating problema, we can do it!
We can do it!
Inyong narinig ang We Can Duet dito lamang sa inyong 702 DZAS FEBC RadyoTV, Agapay ng Sambayanan.